Hello kabayan, magandang araw kabayan. Nissan Micra tayo kabayan, car body repair. Bago ang lahat kabayan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell for more car body repair tutorial at tips kabayan. Yan kabayan, hatchback nga Nissan Micra. Ang gagawin natin kabayan, bago yung bumper. Kasi yung bumper na yan kabayan, yan, tingnan natin kabayan. Yun, pati yung fender na disallign yung fender, yung bumper tama yun sa baba kabayan. Medyo nabutas yung bumper na yan. Yun kabayan, oh, medyo malaki yung gap na yung fender saka yung pintuan. Tapos yung hood, wala na sa align din yung hood saka fender. Bali, wala na siyang alignment. Yun pala kabayan, yung sa estimator, yung i-align lang natin yung fender na yan. Tapos, hindi na pinturahan. Tapos, may tama pala yung fender kabayan, yung dugtungan ng fender sa bumper, may tama yan. Tapos, tatanggalin ko muna yung bumper kabayan para makita natin yung may tama pa ba sa loob. O, yun na nga kabayan, pagtanggal ng bumper, clip lang yun sa taas. Tapos sa gilid naman, clip lang din yan sa gilid. At may 10 mm sa dugtungan ng fender saka bumper. Tapos clip sa baba, dalawa sa baba, clip. Tapos yung pinakababa talaga, mga clips lang din yan. Ganun lang kasimple tanggalin yung bumper na yun kabayan. Tapos tanggalin din natin yung headlight kabayan. Para mag-align na tayo sa fender saka sa hood. Pero yun na nga kabayan, malaking tama yan sa kabayan. Hindi lang pala yung fender, umurong pala yung chassis pa kanan. So tapos i-repair din natin yung fender kabayan kasi may tama yung fender. So kailangan natin i-repair, maglagay tayo ng body filler dyan. Tapos pati yung bracket na yung fender na yung kabayan, pumasok din. So kailangan ipakita sa estimator kabayan para mabayaran sa insurance. So yun, pinakita kabayan, okay na yun sa kabayan. I-repair na yan siya.
O kabayan, papatakin pala natin dito kabayan. Parang maliit lang tama kabayan. Yung tingnan mo yung bumper kabayan, oh, tingnan mo yung bumper. Maliit na yung tama pero gumanon talaga kabayan yung chassis. So kailangan papatakin natin yung chassis. Kukontrahan natin doon tapos sa likod para papatakin natin dito. Pakaliwa tayo kabayan, papatakin natin para malayan natin. So sinukat na natin dito kabayan, pag ganon, tapos talagang gumanon talaga. So hindi natin pwede dayain yun kasi pag dayain natin yung bumper, paglagay ng bumper, baka tabingi. So kailangan natin i-align natin yan para maganda yung chassis. Papatakin na natin kabayan na hindi tayo magpainit dito. Dito sa kawan, dito hindi pwede magpainit sa chassis. Papatakin na natin tapos pag kulang, papatakin ulit para diretso. Yun lang patakaran dito, papatakin lang, walang painit-init. Hindi pwedeng painitan mo dun sa loob. Pagpatakin mo, hindi pwede. Okay? Ganun kabayan.
Ayan, ito na pala yung Nissan Micra natin kabayan. Nailagay ko na yung bagong ilaw kabayan, bagong fender, yan. Align na yan siya kabayan. Tingnan mo kabayan, oh. Sarado natin kabayan, tingnan mo. Okay, tingnan mo yung gap niya kabayan. Oh, yung fender, saka dito, tingnan mo. Ayan. Yan ang original niya kabayan. So tingnan natin sa kabila, medyo malaki natin tingnan, di ba? Normal lang siya kabayan kasi kabila parehas lang na. Yan oh, di ba? Okay okay yung alignment natin kabayan. So pag maglagay tayo ng bumper, hindi natin mahirapan. Dito, na-align ko na din dito. Bago natin pinuntrahan kabayan, okay na yung kabayan. Siniting natin yung bumper. So tiningnan natin yung bumper, okay na, pati yung ilaw. So walang problema yan kabayan. Pag mag-assemble tayo ngayon, walang problema talaga. Ganon ang sitwasyon kabayan, kailangan isiting natin bago natin pinturahan para okay okay yun pagkabit natin, okay?